Bagong barkong pandigma ng Pilipinas, dumating na sa Subic. Magandang araw kaibigan at welcome sa P J M Facts. Kung gusto mo ng mga ganitong panuurin ay mag-subscribe ka na. Marami ang nagsasabi at hindi naniniwala na pwedeng makipagsabayan ang Pilipinas pagdating sa mga kagamitang pangdigma. At ito, ang B R P Jose Rizal ang kauna-unahang missile-capable warship ng bansa. Ang itinuturing na kauna-unahang missile-capable warship ng Pilipinas ay nakarating na sa Subic, Zambales matapos ang limang araw na paglalakbay mula South Korea. Ang barkong F F one hundred fifty ay papangalan ng B R P Jose Rizal, sakaling mag-umpisa na ito sa serbisyo. Noong ikadalawamput tatlo ng Mayo, ginawaran ng karangalan si Jose Rizal, kasama ang ibang barko ng Philippine Navy na B R P Quezon at tatlo pang multi-purpose assault crafts. Ayon kay Commander Offshore Combat Force Commodore Carl Decapia, na nang asiwa sa seremonya ng pagdating ng barkong pandigma, isa itong hakbang para sa pagtataguyod ng isang moderno